ang ko pangutana asa man mabasa kapitulo bersikulo sa Biblia nga ang pare isa Romano Katoliko doon ay authority magwali sa pulong sa Diyos asa kuno mabasa sa Biblia nga ang pare isa Roman Katoliko <todic> ginatagan o authority nga magwali sa maayong balita wala din ikabasa ang atong isuon niya sa Biblia kung wala nakabasa wala lang masabi

o bunyagi sila sa sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. O tudlui sila patuman sa tanan na akong isugo ka ninyo. O binumlumin, ako mag-auban ka hangtod sa katapusan sa kalibutan. Gisugo ni Ginong Hisos ang iyang mga tinuhan. Ang so may purpose atong sugo ni Ginong Hisos to sa iyang mga tinuhan. Mao ang pagwali sa mga ayong balita, dili ang pagwali sa mga ayong pangita ang mga apostoles, mga obispo. Asa mga basa bro? ang mga apostoles nun, mga obispo. So ngayon po ninyo kong ng Biblia sa katoliko. Nga paborito ninyong gamito ang Latina Bulgata Biblia na hubad ni Monsignor Manuel Yap. Diha sa Duhat, Kapitulo 20, Versikulo 28. Ang sanay tingong diha, sa mga tisto, mga ito. Diyan mo niya sa mga tisto. Bantayin ang inyong mga kaugalimon. O ang tibuok na tuwi. Diyan di -e pahiluna sa mo sa Espiritu Santo ng mga obispo. Aram magmando sa simbahan sa Dios nga iyang dipalit sa iyang kaugalingon nga dugo. Ang simbahan di ay mga iksoon nga dipalit sa dirihong dugo ni Ginoong Hesus di, Gino di pa sa Espiritu Santo ng mga obispo. Tinawag mga isaon, ng ang mga apostoles, mga obispo. Sa mga obispo, mga pare. Kaya e diha sa sulat ni San Pablo, diha sa Hebreo, Kapitulo 3, Versigul 1, si Cristo mauman ang Pangunong Pare. Kung si Kristo bao ang atong pangulong pare sa pagtuo nga atong nahutan, si Modo, ang mga apostolis, mga obispo, o mga pare,